Sir Rodel.
Hello po, Doc.
Hi, good morning. Kami po.
Morning.
Yun po.
Doctor Mendez po ako.
Yes po.
Ano po ipapatingin natin?
Eh, pabasa ko lang po mga Doc para malaman ko kung anong mali mataas or
Oh. Okay. Ilang taon na kayo, sir?
forty-two.
Nag-yellow daw po yung balat?
Ay, ganun, ganun po, yellow po.
Ah. Sa kabila po. Ganun din. Kailan pa to, sir?
Nakita lang po nung nakaraang araw eh.
Okay. Tingin po kayo sa akin. Wait lang, sir. Kipain ko. Pero wala naman po masakit sa inyo. Okay lang naman.
Wala naman po, kaya nagtaka ako bakit na.
Walang kinain na kakaiba. Mahilig ba mag-street food?
Ay, wala, wala.
Kumain sa labas?
Kasi ah, nag-umpisa kayo sa mag low carb, Doc, eh, yung binawasan ko na yung kanin.
Mm-mm.
Parang gulay-gulay na lang ako.
Mm-mm.
So,
Sige, tingin po kayo sa taas. Okay. But, tingin ako, sir, sa dibdib. Okay lang? Hindi naman. Sa tiyan po. Tingnan ko lang yung kulay. Okay, sige po. Sa dito lang. No? Sa paa, wala naman.
ganun.
Ah, medyo unti din. Hindi talaga siya ganyan before, no? So, so palms and soles.
Hindi po. Kaya po kami nagtaka eh.
Patingin. Sige po. Tingnan natin. Pero wala po nararamdaman, no? Wala masakit sa tiyan.
Wala naman po.
Hindi naman nagsuka, nahilo, naglagnat, wala po.
Opo. Wala naman.
Okay.
Pero nung last twenty-five years ata, ma'am, nagkaroon ako ng hepa.
Hepa.
Oh, pero twenty-five years na eh.
Ilang taon po kayo nun?
Siguro nasa ano, ano ba ako, forty-two. Nasa ano, siguro,
twenty?
Anong
Ganyan.
hindi, mga seven,
hepatitis, sir?
eighteen, seventeen.
mga seventeen years old.
Okay. Kailan niyo po napansin ulit yung pagninilaw ng nito? Ng palms and soles?
Days lang po yung mga ano yung Friday.
Okay.
Na nahalata ko lang Friday.
Mm-mm. Mm-hmm. Masyado.
Baka akala ko, Dok, baka sa puyat lang kasi minsan puyat din sa trabaho or
Mm-mm. May iniinuman po kayo ng maintenance?
ay, tinigil ko na siya, Dok, dahil nag-low carb na ako. Sabi ko, tigil ko na siya.
Mm-mm. Ano naman yung liver?
Sige. Magpapadagdag po ako ng blood chem sa hepa. Tingnan po natin. Baka, minsan po kasi pag may history ng hepatitis, may um, instances na nagre-recur siya. So, tingnan po natin kasi lalo na kasi naninilaw po.
Opo.
Baka na-reactivate. So, baka kailangan niyo po ng um, antivirals. Pero, mag-blood chem muna po tayo bago natin malaman. Okay ba?
Opo.
Kailan po ito pinagawa? twenty-nine.
twenty-nine lang po.
Sige po. Okay, explain ko rin po yung iba niyong lab result. Ito sir, yung sa puso E C G, normal naman. Wala tayong problema sa puso.
Mm, okay, thank you.
Ito, mamaya na yan. Ito po sa ihi, normal din, malinis. Wala naman po sign ng infection.
Mm.
Tapos, ito ay magkasama. Ito po, yung uric acid, elevated ng super duper onte. Um, ito po yung sa gout.
Opo.
Ito, mataas lang siya ng konti, seven point two five, yung limit natin is seven point one eight.
Mm.
Madadala to sir ng diet and exercise. So, iwas tayo sa mga, um, nakakapataas ng uric acid, mga beans, mga red meat, mga yung mga munggo,
Opo, opo. Kaya, mm,
Ah, bawal ang munggo.
sitaw, opo, nakakapataas po yun.
okay.
Alak rin po, nakakapataas yun ng <laughs> uric acid.
Ah, hindi po nakakamag-inom.
So, um, ano muna po tayo, diet and exercise tayo sir after one month.
Matagal na ako hindi nag-inom. Opo, opo.
Tapos, magpaparepeat ako ng blood chem. Okay?
Sige, sige, sige.
Tapos, okay, C B C po, yung kidney, may, may, may history po ba sa pamilya na may sakit sa bato?
Wala naman po.
Yung creatinine niyo po, medyo mataas. Onti lang din. As in, point nine, point two lang.
Mm. Mm.
Pero, kailangan po sana, madala na natin to sa diet and exercise.
Opo, opo.
Tapos, increase tayo ng hydration.
I-exercise.
Inom ng maraming tubig.
Tubig, opo.
Opo, iwas tayo sa soft drink, sa mga, yung mga milk tea, yung mga artificial, mga ganun.
Opo, opo.
Mga processed din po, mga, ah, delata, bacon, mga ganun po.
Cross processing food, oh.
Nakaka, ano po siya sa kidney. Okay?
Opo, opo.
Tapos, sir, ito, sa ultrasound nyo, normal naman din. May nakita lang na konting polyp sa gallbladder. Yung gallbladder, yung apdo po sa ilalim ng liver.
Mm. Opo.
Yun yung nagtutunaw ng mga tabang kinakain natin. May nakita lang po maliliit na polyp, pero wala naman po masakit ngayon.
Wala naman.
Pag kumakain, after kumain, halimbawa may kinain na fried chicken, hindi naman sumasakit yung tiyan.
Wala. Wala na.
Okay, so, since wala naman pong problema, observe lang tayo nito.
Sige, sige, opo.
Okay, after one month, ulitin na lang din natin.
Sige, sige, ma'am. Sige po.
Okay?
Sige po.
Sige. Tapos, ito lang sir, yung cholesterol nyo, medyo madaming arrow. Um, itong mga matataas yung total cholesterol. Um, yung cholesterol po kasi yung nabubuo sa mga ugat-ugat natin. Yun yung pinaka-actually cause ng mga, ng madaming sakit.
Opo, opo. High blood na.
Ah, high blood yan. May high blood po ba kayo? Wala naman.
Wala naman. Normal yung...
Yan. Na, yan dyan po nagsisimula usually. Yung sa inyo, deranged siya, pero hindi naman po sobrang tataas nung itinaas niya. Madadala din natin to sa diet and exercise.
Mm.
Okay?
Opo, opo. Yun ang ginagawa ko ngayon.
So, for one month, strict tayo sir na, uh, proper diet na naka, kung nakakapag-exercise ng thirty to sixty minutes per day. Tapos, gulay tayo. Gulay, tapos iwas tayo sa mga prito, mga mamantika, maalat.
Okay? Okay po yung mga grilled, sinabawan, yun po yung mas maganda natin kainin.
Hmm.
Tapos preferred po natin white meat, so chicken or kaya fish, as much as possible.
Opo. Kasi sabi nila fish na walang kaliskis, mataas daw yung uric na yun.
Yung, depende naman sir, in moderation naman eh.
Kasi yung madugo, madugo daw na isda, di ba mataas ang uric nun?
Daming ano, daming rules.
<laughs> Oo, depende naman sa pag, oo.
Ano naman sir, in moderation. Hindi ka naman siguro kakain ng isang buong malaking ano, yung tamang, wala na nga, <laughs> gulay na lang po.
So, kasi kung lahat ipagbawal ma'am, wala na tayong makakain na tama. So, so tama lang na kumain ng kaunti.
Yan. Opo, basta ano lang sir, in moderation lang po talaga.
Oh, moderation lang po.
Ang pinaka mas maganda po talaga is maiwasan yung mamantika, tas yung matataba.
Yes po.
Pork, yung pork po yung pinakamataas yung fat content. So yun po, iwas tayo doon.
Ah, explain ko lang Dok. Siguro nabigla yung katawan ko dati kasi wala yan. Nag-low carb kasi ako bigla eh.
Mm.
Yung lifestyle ko dati, na, binago ko na. Hindi na kumain ng kanin.
Oo. Oo.
Puro steam-steam na lang ng gulay.
Oo.
Kaya siguro nag- nag-react yung katawan ko.
Baka nga, baka nabigla. <laughs> Jogging.
Tapos nagja-jogging ako.
Okay. Pero mabuti po yun. Um, okay.
Kaya pumayat nga ako eh.
Pero mabuti po yun. At least nakakapag-exercise kayo.
Ah, ah.
So for the next month, tuloy lang natin. Tapos tingnan natin ulit.
Sige ho, sige ho.
Ha?
Babalik na lang po ako pag uh, thank you.
Pero so for today, um, dahil lang nila po yung um, palms and soles, magpapadagdag lang po ako ng isa pang blood test. Pwede na pong ipakuha today. Kung makuha niyo na agad yung result bukas, balik po kayo para magpapatest.
Sige ho, sige.
Sige po, Dok.
Sige. Ano po yung hepa niyo dati? Na hepatitis B ba?
Ano pa lang yan eh. Nag, nag-uumpisa pa lang yan, napacheck ko na agad. So, ang niresita lang sa akin, White Rabbit, yung, yung mga soka lang.
Ah, okay. Pero wala pong gamot?
May gamot siyang niresita pero one week lang ho yan eh.
Okay.
Pero gumaling naman agad. Kasi na, sabi sa akin, bago pa lang naagapan agad.
Pero yellow, nag-yellow din po yung, yung,
Ah, nag-yellow rin yung ihi ko, yung kuko ko.
okay. Ngayon po, kamusta ang pag-ihi?
Normal yung ihi ko, Dok eh.
Ano?
Tignan mo, madilaw ka, oh. Hmm.
Pero hindi naman bumaba, Dok, yung ano ko, hemoglobin ba yung sa dugo?
Hindi naman, sir. Okay, actually lahat ng blood chem mo. Um, kaya po titingnan natin yung um, ibang life, yung hepatitis mismo na titer sa blood. Para tingnan natin kasi baka, yun nga po, nag-reactivate kasi siya.
Kasi nagsimula na to, Dok, nung mga two months na ata, three months na. Nagkaroon ako ng trangkaso, lagnat.
Mm-mm.
Tapos nagbago yung ah, pagtulog ko. Mabilis, matagal ako makatulog.
Mm-mm.
Tapos pag nagising ako, hindi na ako makatulog.
Mm-mm.
Yun ang...
Ulit. Ano pong ginagawa natin sa trabaho?
Nagjo-joyride po ako eh.
Ah, okay.
Pag galing ko ng work, nag-i-extra ako mag-joyride. So, medyo yeah, stress.
Okay. Stress po ba? Hindi nakaka...
Oo, oh, stress po.
Oo.
Pwede pong, minsan kasi pag nagbaba, halimbawa, pagod na pagod or kaya may bago tayong schedule, na a-affect po talaga yung katawan tas yung pagtulog.
Hmm po. Ah, affected. Ah.
So, best po magagawa natin is dapat makakahanap tayo ng routine na masistick, na makaka-stick tayo do- doon sa routine na yun.
Ah, okey.
So, halimbawa, yung trabaho niyo po, may morning kayong work, tas may joyride, dapat po sana, as much as possible, same yung time ng pagtulog niyo everyday para at least yung katawan nasasanay na ganun yung rhythm.
Hmm, okey. Kaya pala nagbago kasi usually tutulog ako ng ten, gigising ako ng four.
Mm.
Tapos gano'n, daily ay gano'n yung ano ko.
Mm.
So yun.
Okay lang po ba siya, Dok, uminom ng Ferrous at saka ng Centrum?
Yes, ma'am. No problem po yun.
Kasi
Um, kung iniinom, lalo na po kung iniinom niyo na siya before, mga supplement lang naman po yun. So, basically, nakakatulong siya sa
Hmm.
Hindi po siya nakakataas ng sugar niya.
katawan. Hindi naman po.
Okay po.
<laughs> Yung nakakataas lang po pag sobrang dami iniinom. Pero pag isa-isa lang naman per day, okay lang siya.
Oh, once once ano lang naman yung
Ay, speaking of, kasi sir, yung nakita ko pala yung blood chem mo sa sugar. Medyo mataas din siya. Saan na ba yun? Ito, six point four two. one fifteen fasting. Pero yung everything else, okay din eh. So,
I- ibig sabihin malaking naitulong yung pag low carb ko.
opo.
Kasi ang sugar ko talaga one seventy.
Ah, mataas na po before. Hindi pa po kayo nakapina-maintenance?
Oo. Nag-maintenance na po ako. So, hinihinto ko na.
Hininto niya po, hindi niya tinuloy.
Kasi sabi ko baka masira na yung kidney ko kakainom.
Ah, okay. Ah, ah.
Kaya ang ginawa ko maglo-low carb na ako, mag-adjust na lang ako sa kanin.
Sige. Sige sir, hindi ko na lang din muna isa-start.
Mm.
After one month, kasama na lang to sa babaguhin.
Sige, sige ho.
Ilista ko lang po yung mga ano, nakasulat.
Sige po.
Wait lang.
Kayo rin po kaya, Dok, ang magbabasa niya ng result niya?
Baka, depende po, bukas, nandito po ako bukas, so kung if ever po na makuha nyo agad, mapagawa nyo today, tapos bumalik kayo bukas, pwede pong ako.
Hmm.
Pero if ever naman po, lahat naman, marami naman po doktor dito.
Okay po.
Sige, sige.
<laughs> No problem naman po yun. Yung ihi niyo po, madilaw din, no? Madilaw din. Maitim. Hindi naman.
Hindi ho, eh. Kasi malakas ako sa tubig ngayon dahil siguro sa paglo-low carb ko lagi akong tuyo yung labi ko kaya inom ako ng inom ng tubig.
Sige po. Ano pong mahilig yung, ano pong usually yung kinakain?
Gulay po, gulay.
Gulay lang ako, eh, lagi akong steam ng gulay simula nung nag-low carb ako siguro mga one month naman.
Mm. Mm.
Umiiwas na nga ako sa mga prito, mga
Okra, kamote, saluyot.
Ah, gano'n ba?
Ano nga yun?
Ano po yung salo, ano po yung saluyot?
Kumakain din siya ng...
Yun.
Yung madulas na dahon.
Pa. <laughs>
Saluyot.
Oo.
Okay lang din po ba sa kanya yung mani?
Mataas sa uric po. Yun ba yung nakakapataas
Hmm.
Ah, kaya pala.
sa uric?
Saging.
<laughs> Okay lang po yun. Mga prutas po okay lang.
Kasi yung pinalit ko sa kanin, yung mani.
Mm-mm.
Kasi nakakabusog yung mani eh.
Mm, ah, nag
Ah, nakakataas. Kaya pala no, hindi nawawala yung GERD ko, yung parang barado dito ko.
low carb ka. Okay. Low carb ka, sir, no? As in, gaano ka low carb?
Minsan, ma'am, hindi ako kumakain ng kanin. Minsan, kumakain ako konti lang.
Okay. Pwede, so, ang kinakain niyo lang talaga ay sweet pot mga sweet potato, ganun lang.
Mga is- mga gulay-gulay. Steam, okra, yan mga ganon. Mga kamuting kahoy.
Ah, pwede pong yun yung nag-cause ng Pwede po, yun, pwede pong yun yung pag-cause ng paninilaw.
Baka nag-react yung...
May tinatawag po tayong carotenemia.
Ayan.
Hmm,
Um, nagde-discolor yung skin. Depende sa um, mga kinakain na, wait lang, na pagkain po, wait lang, carotene.
baka nga.
Mahilig ba kayo sa carrots, sweet, pot- sweet potato,
Hmm.
Opo, ginagawa kong ano yun, ginagawa kong prutas lang yung carrots, kinakain kong hilaw yun.
spinach? Ah, okay.